In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, may mga Pariseo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila na ang ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumain nang hindi muna naghugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakapaghugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inumin ng mga saro, ng mga sisidlang tanso at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus ng mga Pariseo at mga eskriba, "Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila nang hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang inuutos." Sinagot sila ni Jesus, "Tama ang hula ni Isaias tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo, gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang. Sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit, pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng Maykapal. Niwawalang kabuluhan mga inyong mga utos ng Diyos. At ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao." Muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa kanyang sa mata ng Diyos, kundi ang mga nagmula sa kanya. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya na makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot at gumawa ng lahat ng kabuktutan.
Tulad ng pagdaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng ito'y nanggaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Excuse me. Sa unang pagbasa sa Deuteronomio at pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko, sa Deuteronomio, at ngayon Israel, pakinggan ninyo ang mga tuntunin at mga batas na itinuro ko sa inyo upang inyong masunod. Sa ganito kayo'y mabubuhay at makapasok upang angkinin ang lupang ibinigay sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno. Huwag ninyo itong dagdagan ni bawasan man. Sundin ninyo ang utos na ibinigay sa inyo ng Panginoon, ang inyong Diyos, sapagkat ang inyong magiging karunungan at kaalaman ay makikita ng mga bansa at kanilang sasabihin, walang bansang may karunungan at kaalaman na tulad ng bansang ito na may mga tuntunin at mga batas na ganito kaganda. Anong bansang dakila ang may Diyos na malapit sa Kanya tulad ng Panginoon na ating Diyos? Tuwing tayo'y tumatawag sa Kanya, at anong bansa ang dakila ang may ganito makatarungan at matuwid na mga batas na gaya ng ibinibigay ko sa inyo ngayon? <clears throat> Excuse me. Bilang Romano Katoliko, sa parehong unang pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio at sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, ipinapaalala sa atin ang kahalagahan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos at ang tunay na kahulugan ng kabanalan. Sa unang pagbasa dito, hinihikayat ni Moises ang mga Israelita na sumunod sa mga tuntunin at batas ng Diyos upang mapanatili nila ang buhay at makamtan Ang mga biyayang inilaan para sa kanila. Binibigyan diin na ang batas ng Diyos ay hindi lamang isang serye ng mga kautusan, kundi isang paraan ng pamumuhay na nagpapakita ng karunungan at kaalaman sa kanilang pagsunod. Magiging mabuti at makatarungan ang kanilang pamayanan at magdudulot ng paggalang mula sa ibang mga bansa. Sa mabuting balita sa ating Ebanghelyo, binibigyan diin ni Jesus na ang pagsunod sa batas ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi higit sa lahat sa laman ng puso. Kanyang itinuligsa ang mga Pariseo at eskriba dahil sa kanilang pagpapahalaga sa mga ritual at tradisyon pantao higit sa utos ng Diyos. Binalaan ni Jesus ang mga tao na ang mga nagpaparumi sa tao ay hindi ang mga bagay na pumapasok sa kanilang bibig, kundi ang mga lumalabas mula sa kanilang puso, mga masasamang intensyon, inggit, kapalaluan at iba pa. Pagbubuhay at application sa buhay. Bilang mga Romano Katoliko, tinatawag tayo na suriin ang ating mga puso at intensyon sa bawat pagganap ng ating pananampalataya, ang ating pagsunod sa mga tradisyon ng simbahan, ang ating mga ritual at panalangin ay dapat na nagmumula sa isang pusong tunay na nagmamahal sa Diyos at sa may malasakit sa kapwa. Ang palaalang ito ay nagbibigay diin na ang tunay na kabanalan ay hindi nasusukat sa dami ng ating ginawa, kundi sa kabutihang loob, kadalisayan ng puso at ang ating pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pinapalalahanan tayo ni Jesus na maging maingat sa pagiging mapagkunwari at higit na bigyang pansin ang ating mga intensyon at layunin. Ang ating pagsunod sa Diyos ay dapat magmula sa isang pusong puno ng pagmamahal at pagnanais na maging tapat sa Kanya. Sa bawat araw, maging ang ating mga simpleng gawain, panalangin at pakikitungo sa ating kapwa ay maging pagkakataon upang ipakita ang ating pananampalataya na may tunay na malasakit, pagmamahal at integridad.
Sa muli, inihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!